Hindi tayo pwedeng sumugod dito sa ulan. Yung cheese, maliit lang pala. Bibilisan ko na lang yung lakad ko. Hello, hello! Good day mga sisi! Good morning sa ating lahat! <laughs> Tapos na ang ating day off. Pasukan na naman mga sis. Paalis na kami kaso si Lolo Hari nyo nag-iigib pa ng tubig kasi mawawalan daw tayo ng tubig mamaya at gagawin yung ating nawasa sa labas. Kaya nag-ipon siya ng tubig dito sa may C R. Yung ating washing, lalagyan din natin <laughs> ng tubig yan. Diba? Tapos, yung drum puno na. Ayun yung isang batya. Ito na lang. Tapos yung dalawang timba. Hintayin na lang natin mapuno tapos gugora na tayo. Wala pa namang eight. Medyo maaga pa naman. Kaya hindi tayo magmamadali for today. Exercise mo yung umaga. Kasi hindi ka daw gumagalaw. Panay ka ng tulog. Punuin mo na lang yun. And maaga siyang pinag-exercise <laughs> ngayon. Pinagbuhat siya ng tubig. Siya na magpupuno niyan. Meron akong bagong biling tsinelas eh. Ayan, Hermes. Hermes style. Pangalawang beses ko na siyang sinusuot. Maganda naman. White color. Hindi tayo nakapagdala ng payong mga sis. Ang kulimlim tsaka medyo maambon na. Bibilisan ko na lang yung lakad ko. Naghiwalay na kami ni Lolo Hari nyo. Ako papasok na. Sana wala ganong order. Napansin ko lang, October na, pero hindi pa rin sila nagbebenta, naglalatag ng mga pang-Christmas decoration dito. Kasi dati talaga, wala pang ay pagpatak pala ng September, marami nang nakalatag dito, marami na nagtitinda ng mga pang-Christmas decor dito sa labas, sa labas ng mga kalye. Pero ngayon, magno-November na, wala pa rin. And meron akong bagong biling tinapay. Itatry ko to. Binili ko siya sa bakery. Cheese daw yung laman. Para siyang donut, no? Wala nga lang butas. Tingnan natin kung may cheese talaga sa loob. Wala! Ayun. Maliit na cheese. Meron naman. Akala ko maraming cheese. Maliit lang pala. At dahil wala kaming payong nadala, umaambon, magpapakabasang sisiw muna tayo mga sis. Ito lang ang pandong <laughs> natin. At hindi maganda-gandang ating boses. Pati si Lolo Hari nyo, kaya hindi tayo pwedeng sumugod dito sa ulan. Baka mas lalong lumaya, lumala. Hintayin na lang natin tumila konti. Wala kang fried siomai?
Ay, magpa-friend ako. Kay
Kaya nga eh, akala ko meron ka ng fried. Ilan? Anim? Anim daw.
Ako.
Ha? Ilan ba? Anim lang. Balikan. Ha? fifty-two, oo. Balikan na lang namin.